Sa satuyang traslasyon ngunyan na aldaw, ngunyan na hapon, tinawan kita nin marhay na panahon. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Habang abala ang mga deboto sa ginaganap na translasyon ng kapiyestahan ni Inang Peñafrancia sa Naga City, isang trahedya ang naganap. Isang lalaki ang pinagtulungan bugbugin hanggang mahulog sa isang tulay ang biktima. Sa cellphone video nakuha ng isang concerned citizen, makikita ang pagkuyog ng apat na kalalakihan sa isang walang kalaban-laban na lalaki. Nangyari ang insidente sa Delfin Rosales Bridge, Barangay Lerma, Naga City. Likas na sa ating mga Pilipino ang pagiging makadiyos at may kanya-kanyang paniniwala. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, isang deboto mula sa Naga City ang namatay habang nasa kasagsagan ng kanyang pananampalataya. Sino ang biktima at paano nito sinapit ang malagim na trahedya? Magandang hapon. Ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Nito lamang ikalabing tatlo ng Setyembre, alas tres ng hapon. Sa investigasyon ng Naga City Police Office, lumalabas na habang naglalakad ang tatlumpu't apat na taong gulang na si Nestor Batalla sa kahabaan ng Barangay Dinaga, ay bigla na lang daw itong pinagdiskitahan ng apat na kalalakihan.
Anong tinitingin mo? Bakit? Problema nyo? Sus ka, kinakausap ka namin ah.
Dito na raw nagawa ng apat na sospek na nasa impluwensya ng alak na bugbugin ang biktima.
Ang pagkuyog kay Nestor ng apat na lalaki umabot sa tulay. Dahil sa patuloy sa pagbugbog ang mga sospek, ay aksidenteng nahulog sa tulay ang biktima.
Actually, napakababaw po nung dahilan, ano? Ah, parang nag, ang alam ko is nagkatinginan lang muna ng masama, no?
Mm.
So kaya lang, ah, dahil na sa impluwensya ng alak, siguro yun ang common denominator na, ah, pabugso-bugso yung mga desisyon and nauwi po sa suntukan.
Mm.
Nagbabawal po ng city government talaga na yung pag-iinuman, ano? And at the same time, yung pagbebenta ng alak.
Mm.
Ngayon po, nakainom na talaga sila nung mag-attend ng procession. So lahat ng ano, pwede na mag-usap po.
Ayon pa sa pulisya, tumama muna ang ulo ni Nestor sa bakal sa gilid ng tulay at tuluyan ang nahulog sa tubig. Agad naman daw na nagresponde ang kawani ng Philippine Coast Guard na malapit sa lugar. Matapos ang ilang minutong paghahanap, ay nakuha ng katawan ni Nestor. Naidala pa sa ospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival.
Tas na po itong biktima natin na si alias Nestor, ano?
Mm.
Um, unluckily na natisod, no? Natisod po siya. Tapos tumama daw yung ulo sa isang tubo bago po ito nahulog doon sa ilog.
Mm.
So that, na nagresulta na po yon sa kanyang pagkalunod.
Mm. Tapos nung mga oras na yun, sir, nag-conduct pa ng search dun sa ilog?
Ah, yes po, ano, ang oras na po yun ay nakalatag din yung ating Coast Guard sa ilog. Ah, gawa ng ang, ah, nakaready po naman ang lahat in kaso may ganong senaryo. So, ah, nakita nga natin, kung makita natin sa nag-viral na social, sa social media, ah, nire-revive pa nila para bago makuha ng ambulance at, ah, dalhin sa ospital.
Mm. Samantala ng mga oras na iyon, habang abala si Jocaresa sa pag-aasikaso sa kanilang bahay, ay inutusan niya ang kanyang panganay na anak na lalaki na bumili sa tindahan at isa sa kanilang kabarangay ang nagbalita sa kanilang anak hingil sa insidente.
Bilhan mo nga ako ng sabon panglaba sa tindahan. Totoy, di ba tatay mo to? Nahulog daw sa tulay.
Dali-dali raw siyang pumunta sa ospital kung saan dinala ang kanyang asawa. Halos gumuho ang mundo ni Jocaresa nang makita at mayakap ang malamig na bangkay ng kanyang asawa.
Na kamukha niya ni Junjun, sa po ning yelo tsaka mga gatas.
Kwento ni Jocaresa, taong twenty ten nang una silang magkakilala ni Nestor hanggang sa nagkamabutihan ng loob.
Miss, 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 wait lang yung cellphone mo, naiwan.
Ay, salamat.
Um, Nestor nga pala.
Bisa na lang.
Um, pwede ko bang mahingi yung number mo? Para naman text-text tayo or call-call, gano'n.
Sus, style niyang mga lalaki. O siya, Nestor, una na ako. Baka hanapin ako sa bahay.
Siguro naman hindi ito yung una at huli nating pagkikita, di ba? Sige, bye. Text-text tayo, ah.
Tapos nung lumabas po yung anak ko, may nakapagsabi po na kamukha daw siya ni Junjun, yan nga pong namatay. Sabi naman ng anak ko, siyempre po kasi papa ko. Yun na po yung sinabi na, sabihan mo nga yung ano, yung mama mo pumunta ng B M C, sa hospital nga po kasi may na may nahulog nga daw po sa bridge. May pagpunta ko po ng hospital noon, na-confirm ko po na siya po talaga ito. Sakit sir, tapos yun, iyak na po ako ng iyak noon sir. Di po ako makapaniwala na siya po palang talaga yun. Kasi usually po, yearly niya po talaga ginagawa niyan mag-ano, mag, sa traslasyon niya, magbuya.
Kalaunay nagsama ang dalawa at nagkaroon ng dalawang anak na lalaki. Nagtatrabaho bilang construction worker si Nestor habang masahista naman si Jocaresa. Ayon pa sa kanya, panata na talaga ng kanyang asawa ang pagbuboyadores tuwing translasyon ng Peña Francia. Ito raw kasi ang paraan ng kanyang asawa ng pasasalamat sa lahat ng biyayang ibinibigay sa kanila ng Poong Maykapal.
Isip niya po sir yung pang-araw-araw namin na pagkain. Kasi sa akin sa massage po kasi sir, bihira po. Siya talaga araw-araw meron.
Kahit may mga sakit si sir.
Mm. Tapos kung sakali man sir na, na umuulan, walang trabaho ang construction, napunta yan sa kapatid niya. Hindi talaga siya sir na yung pag, pag sinabing walang trabaho, stay lang sa bahay. Nadiskarte po siya sa mga kapatid niya.
Ngunit sa pagiging deboto pala ni Nestor ay ito rin ang magiging dahilan ng kanyang pagkamatay. Umaga bago mangyari ang insidente, ay pinagluto pa umano ni Jocaresa ang kanyang asawa ng paborito nitong ulam.
Oh, asawa ko, mamaya pala pupunta na ako sa prosesyon, ha?
Bago ka pumunta, kumain ka muna.
Uy, paborito ko to, ah. Salamat, asawa ko. Mapaparami na naman ako ng kain nito. Mmm, sarap talaga magluto ng asawa ko.
Ayon sa kanya, ay uminom pa ng isang bote ng alak si Nestor
O mahal, alis na ako ah. Ingatan mo ang mga bata. Mahal na mahal ko kayo.
at masayang nagpaalam sa kanilang mag-iina na pupunta na sa prosyon ni Inang Peña Francia. Ngunit yun na pala ang huling sandali na makikita nilang buhay si Nestor.
Tapos ang akala ko nun sir hindi siya lalabas nun umagang yun, sabi niya mga ano na daw po, mga hapon-hapon na daw po siya aalis. Nagtaka ako nun sir na ano, lumabas siya nakadamit na siya sir ng pang-ano, ta's may naglagay na siya ng Viva la Virgen niya sir. Yun na nagtataka na ako sir na usually 'pag nagsasabi yan sa magpapaalam yan sa'kin, "Alis na ako mi," gano'n lang. Pero panay kaway-kaway na talaga siya nun sa'kin, tapos nagfa-flying kiss, flying kiss na siya. Kahit sa mga anak ko bago siya umalis nun sir.
Isang araw matapos mag-viral sa social media ang video ng pambubugbog sa biktima, ay kusang sumuko ang apat na sospek sa pulisya na nakilalang sina alias Chris, twenty-two years old, alias Carl, twenty-nine years old na isang construction worker, alias Marbs, twenty-nine years old, isang delivery rider, at alias Mac, twenty-three years old na isang construction worker, at pawang mga residente ng Zone four Barangay Triangulo, Naga City. Dahil dito ay formal silang sinampa ng kaso sa piskal ng kasong homicide. Ngunit dahil nakapagpiyansa ang apat, ay pansamantala rin silang pinalaya ng korte.
Nag-contact po sa atin na barangay kagawad and uh, sinasabi niya nga po na yung apat na nasa social media ngayon na viral ay lumapit na sa kanya para mag-surrender. So, uh, pinapunta natin po dito sa Police Station one and uh, prinocess natin yung uh, all documentations para sa pag-file ng case. So, sila na pong bahala magdepensa sa kanya-kanya nilang version and kung uh, makonvince nila ang court na wala silang kasalanan.
Hmm.
Mag-aantay na lang po sila ng uh, court order para sa hearings po, ano? Yung arraignment and so on po.
Hmm. Minabuti naman ng lambat team ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co na kunan ng panig ang mga sospek. Subalit tumanggi na silang magbigay ng anumang payag. Inalam na rin namin sa kanilang barangay kung may iba pang kaso ang apat na sospek. Subalit ayon sa record ng barangay, ay wala naman silang kinasangkutan na iba pang gulo.
Mga normal uh, tao lang yan dito. Wala naman sinasabi na mga problema sa situations ng mga mako-consider sila ng mga ma- masasamang tao. Hindi naman ganon. Siguro kung meron naman, mga slight situations lang siguro. Wala naman na yung mga masasamang tao sila. Normal na mga kabataan lang. Uh,
Maiwan lahat, no?
Nanawagan naman ang otoridad sa publiko upang maiwasang maulit ang mga ganitong insidente, lalo pa sa mga araw na tinuturing na banal na okasyon ng kanilang syudad.
Si isa po sa nakikita naming uh, pinaka-common na na denominator nila is nakainom. So once po kasi nakainom ang isang tao, medyo iba na ang galaw, ibang uh, ang emosyon, ang pag-iisip. So apektado po ang, ang decision making, no? So lalong-lalo na po pagdating sa init ng ulo.
Samantala, agad naman na nagpaabot ng tulong si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List sa gastusin sa pagpapalibing kay Nestor, bagay na pinagpapasalamat ni Jocaresa.
Sa matatabang itong burial assistance para po duman sa uh, kakulangan, uh, kakulangan katong sa punerarya. Then in additional po kayan, itong may tatawtang uh, akap para po mano din siguro po sa mga masunod na pagkaipuhan niya po, pwede man po siyang mag uh, drop by degree. Uh, malay mo po mag college naman lang sa iyang aki. Pwede man po yun mag running giraray sa Ako Bicol.
Napakalamos po eh.
Sa kabila ng unos na ito kay Jocaresa, patuloy pa rin siyang mananalig sa Diyos na makakamit niya ang hustisya para sa kanyang namaalam na asawa.
Dahil si sarong five hundred yan na lang sir sa pagpaikot sa police station. Tsaka mga gatas apektado sa
Mahirap man daw ito para sa kanilang mag-iina. Paunti-unti pa rin nilang tatanggapin hanggang sa maghilom ang malalim na sugat na iniwang bangungot na ito sa kanila. Dahil sa insidenteng ito, masasabi mo pa bang ikaw ay isang relihiyosong tao kung hindi mo naman isinasabuhay ang salita ng Diyos at nirerespeto ang karapatan ng ibang tao? Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co, ako si Nomer Corporal at ito ang Lambat! Ito mula sa Naga City ang namatay. Paano nito sinapit ang malagim na trahedya?